Mabilis siyang nakagising sa amoy ng lumang abo at naglalamig na hangin. Hindi niya naalala kung ilang araw na siyang walang tulog, o kung ilang lungsod na ang napuntahan niya. Pero alam niya na hindi ito basta pagod. Ito ay mas malalim, parang may sumusubaybay na insektong walang mata. Una niyang naramdaman ang pagbabago sa Chicago, noong nakita niyang nanahimik ang lungsod sa pagdikit ng gabi. Nawawala ang kanyang kasero, naiwan niyang nakabukas ang pinto. Ang lamig sa apartment ay hindi natural, parang niinas na niinas sa init ng katawan niya. Sa frosted window, may clawed handprint sa loob, itim, matulis, na parang gustong kumagat. Dalawang gabi pa lang siya roon. Sa ikatlong gabi, nagising siya sa tunog ng bumasag na salamin sa loob ng sala. Mga kabinet na buka, gripo na umaagos ng walang tigil. Tila binalik-balikan siya ng maliliit na yapak, mas mahaba at mas malikot kaysa sa kanya. Umalis siya papuntang Austin. Sa hotel room, nagklik ang pinto ng kwarto ng eksaktong 2:17 a.m. Tatlong gabi sa isang hilera, kahit naka-chain lock, bukas iyon. Nang makita niya ang runes sa ilalim ng carpet, inukit ng kuko sa kahoy, naiintindihan na niyang hindi lang siya pinapanood, hinuhuli siya. Sumunod ay New Orleans, kung saan isang batang tumitig sa kanya ng 10 minuto sa Bourbon Street at bulong sa ina, ang balat na isinusuot niya'y masyadong masikip. Sa gabi ring iyon, nakita niya ang hugis na dumulas sa siling ng hotel, itim, parang lumulutang na langis, at nagsiksik sa pagitan ng dingding at kisame. Napatigil siya sa kama, nilamon ng takot. Portland, basag ang lahat ng salamin ng sabay-sabay. Minneapolis, ang hininga niya'y nagmistulang usok sa loob ng bahay sa tuktok ng tag-init. El Paso, natagpuan niya ang balahibo sa kama, mahabang parang tentacle, may kantab at madulas, walang pakpak sa mundong ito. Hindi siya tumakbo, lumipat siya. San Diego, Denver, Savannah, Baltimore, walang pattern, pero may dalang iisang mensahe, hihimatayin ka namin. Sa Denver, may limang hiklat ng claw mark sa dibdib niya, walang sugat, walang dugo, parang usok na dumilat. Sa Savannah, tumawag sa kanya ang sarili niyang numero kapa, 3:33 a.m., ng 4 na minutong static na dagandong. Sa Baltimore, isang estranghero ang nagbigay sa kanya ng liham. Namatay katulad ng gilid ng mga bagay. Halos handa ka na. Hindi siya natuwa. Bagkus, nagbukas ito ng bagong estratehiya. Pagkatapos ng isang gabi sa pamamagitan ng I-80, narating niya ang lumang farmhouse sa Pennsylvania, remote, abandoned, puno ng hangin na kumakalmat sa butas ng lumang wallpaper.
Pumasok siya, naglinis ng collapsed furniture. Hindi siya natulog ng 4 na gabi, nadama niya na iyon ang huling posisyon. Sa ika-4 na gabi, dumating ang fog. Dahan-daang bumaba, hindi tahimik, pero patay. Walang bubuyog, walang langaw. Lagi siyang may dala, kutsilyo, asin, chalk, maliit na salamin, laging nakatutok sa pintuan. Nilagay niya ang kandila sa gitna ng living room at pinatay lahat ng ilaw maliban sa buwan, silver na pilak na pumipislak sa basag na bintana. Humupa ang apoy. Pinakinggan niya ang tahimik, ang abo at pagkabulok. Mga floorboards na parang nangangalimot sa bigat ng kalungkutan. Biglang bumaba ng malakas ang temperatura, hindi lamig, kundi parang vacuum na kinakain ang init. Nakita niya ang sariling hininga, tapalan ng usok. Tapos, nagpakita ang isa pa, mas malaki, mas malabo, tuwing niyang hininga. Dahan-daang lumakad siya papalapit, ramdam ang bawat pulso ng puso. Ang nilalang, matangkad, pabilog, stitched na anino, nagsimulang lumitaw, walang mukha, puro impresyon ng galit, gutom, tapang. Nang ilapit niya salamin, naramdaman niyang tumigil ang oras. Nagpakita sa glass surface ang itsura ng bagay, mas maraming limbs, rimmed curves. Ngunit ito'y hindi ang totoo. Ang totoo ay sa likod niya. Tumalikod siya at napalitan ang takot ng isang bagay na mas mabigat, gutom. Hinubad niya ang kanyang jacket, inilapag sa mesa, at naramdaman ang pag-igting niya sa bawat kalamnan. Lumuhad siya, hindi upang manalangin, kundi upang ihanda ang sarili para sa digmaan. Inilabas niya ang chalk at binuo ang maliliit na sigils sa soles ng sapatos niya. Asin sa paligid ng kandila, barikada laban sa supernatural. Ngunit alam niyang hindi iyon sapat. Tinanggal niya ang asin, itinapon sa gilid. Tiningnan ang maliit na salamin at itinapat sa dingding. Kung makikita mo ako, hihinto ka. Lumapit ang anino, walang tunog, mabagal. Tila sinisiphon ang liwanag ng buwan. Naramdaman niya ang alon ng takot. Pero hindi siya umatras. Biglang tumalon ang nilalang, mabilis, mabangis. Nilaro niya ang kutsilyo sa hangin, pero overshot. Nabutas ang chalk circle, napabiyak ang sigil. Tumahimik ang mundo, hanggang makahagulgol ng isang whisper. Kuno nakuha nakita, ngunit iyon ang unang pagkakamali nito. Tumayo siya ng buo, lakad ang anino patungo sa looban ng farmhouse. Hindi siya galit, gutom siya. Sa isang galaw, tinangay niya ang nilalang pabalik sa gitna ng kandila. Ang kaba ng dugo niya'y pumadyak sa tenga niya. Finally, bulong niya, ikaw naman ang lulunukin ko. Ang abrupt crunch ng buto'y pumuno sa katahimikan. Ang sigaw ng anino'y nag-echo ng dosenang tinig, screams na ninakaw niya mula sa nabubulok na kaluluwa nito. Binulunan niya ang bawat hatol, bawat fragility. Hindi siya tumigil hanggat ang malamig na hanging baga nagliwanag na kagat.
Nang matapos, lumitaw lang ang silwete ng anino, nagkalat, naging ulap, nawala kasabay ng huling echo ng agony. Ngunit sa dilim, may bagong anino. Sa tabi ng basag na bintana, sa ilalim ng lunok-lunok na usok ng hininga niya, lumilitaw ang dalawang mahahabang gumagapang na lim, parang naghihintay ng susunod na gutom. Pinakulog niya ang ulo at ngumiti ng duguan. "Magandang ulam," sabi niya sa hangin. "Ikaw naman." At bago pa man siya makalakad pa, sumigaw ang farmhouse, pintuan, kisame, dingding, lumundag at nagsimulang mag-unravel. Hindi siya nakakalabas. Sa labas, ang buwan ay bumulwak ng kakaibang liwanag. Sa loob, may nagngangalit na hayop, hindi tao, hindi anino, tapos ngayon ay siya ang target. Tila hindi matatapos kailanman ang gutom.